Hello, good morning everyone! Welcome to my vlog, Belisa Samar Japan Vlog. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe naman sa my YouTube channel. Punta tayong trabaho, mga guys, no? Good morning, good morning sa lahat. Ohayo gozaimasu, minasan, ohayo gozaimasu. At ang ating paligid ay makulimlim. Medyo madilim, mga guys. Kita niyo yung mga sasakyan, naka-light sila, may ilaw dahil medyo madilim ang ating paligid. Napakalamig pa rin ng panahon ngayon, mga idol. Nasa 0 degree. So, kailangan nating mag-jacket pag lumabas tayo, mga idol. Dahil matutunaw ka sa lamig. Mas malamig pa sa love life mo ang weather. <laughs> Enjoy lang sa buhay, mga idol. Mag-work tayo. Papasok ako sa trabaho sa <laughs> araw na ito. Kwento ko lang sa inyo. <laughs> Maikukwento lang ako. <laughs> Ang ikwento ko ngayon ay tungkol sa ating ano, life life. <laughs> Sa buhay-buhay. <laughs> 'Di ba? Pag nagtatrabaho tayo, mga idol, no? Halimbawa, nasa ibang bansa ka, diba? Nobody's perfect din naman tayo, di ba? Lahat naman tayo may pagkakamali, lahat tayo may, ano, may magawang tama. Mas masaya tayo pag nakagawa tayo ng tama, di ba? Happy na ang buhay. Pero paminsan-minsan naman may pagkakamali yung magawa natin. Ganyan talaga ang buhay. Yung kalabaw nga eh, apat na yung paa, nagkakamali pa, tao pa kaya? So, ganyan. Pero dito sa Japan, may mga guys, halimbawa pag may trabaho ka na, ano, nagkakamali ka, ano, mag-sorry ka na lang, tatanggapin nila yon. Di ba? Maging mababa lang tayo sa ano, yung loob natin, kailangan humble lang tayo. <laughs> Huwag masyadong ma-pride. Diba? Dahil pag yung pride kasi, laba mo sa labahin eh. <laughs> Pangit din naman pag masyado kang mayabang sa buhay, di ba? Halimbawa, nakapag-abroad lang, maging mayabang na. Marami tayong mga kaibigan ganyan, no? For real lang. <laughs> Pero marami din naman mga ano, mababait.
Pasalamat na lang na tayo sa opportunity na nakapagtrabaho tayo sa ano, ibang bansa. Hindi lahat ng mga Pilipino nakapagtrabaho sa ibang bansa, di ba? Pag nandito ka naman, kailangan alagaan mo yung ano mo dito, yung trabaho mo, yung opportunity mo nga nandito ka sa ibang bansa. Kailangan pag-alagaan mo, mga guys. Dahil marami na mga Pilipino ngayon eh, napabalita na ano, di ba? Marami silang nagawang krimen sa ibang bansa. Dito sa Japan, mayroong nakapatay na ano, Pilipina. Hindi natin alam kung nakapatay ba siya or na ano lang siya. Hindi pa natin alam. Trabaho yan ng ano, ng mga police investigator. <laughs> Kung ano yung dahilan, ano yung sanhi, hindi rin natin alam yung ideya na yan. So, don't be judged to each other. Kung may pagkakamali man siya, ganyan, intindihin na lang natin. Hindi natin, huwag tayo maging judgmental kaagad. Dahil hindi natin alam yung mga problema-problema sa buhay. Hindi natin alam yung life niya, ano pinagdaanan niya, ganon. So, mayroong nagbike, mga guys, no? Kailangan, <laughs> pag ganito kasi, pag may nagbisikleta, nahihirapan ako. Siyempre, maliit yung daan. Tapos, ay, Diyos ko, Lord. Ah, Diyos ko, Lord. Baka may ano ba? May, na ako'y masugat, delikado. Diba? Hindi natin alam kung anong pinagdaanan niya. Kaya don't be judged to each other. Ang masasabi ko lang ay sa buhay-buhay, marami talagang pagsubok sa buhay ng tao. So, kailangan lang tayong magdasal palagi na sana gabayan tayo palagi ng ating Maykapal. Yung buong pamilya natin, gabayan sa ating Maykapal. Kung ipagdasal na lang natin siya kung ano man yung sanhi o dahilan o kadahilanan, hindi natin alam. So, kailangan lang, intindihin na lang natin. Huwag na tayong mag-judge na ano, ay nako, maraming masamang tao, huwag na ganun. Dahil yung sabi ko na nga, hindi natin alam yung mga pangyayari ba. Diba? Trabaho yan ng mga pulis na kailangan niya mag-research, research sila kung ano yung sanhi ng ganong krimen.
So, mga idol, patuloy tayo sa ating buhay. Yung sinabi ko nga, magdasal lang tayo sa ating pang-araw-araw dahil di natin alam ba kung anong mangyari sa atin, kung ano yung gulong ng palad natin, yung guhit ng ating palad. Ganyan, di natin alam. So, kailangan magdasal na sana gabayan tayo ng ating Maykapal, yung buong pamilya natin. Gabayan tayo. So, tapos kailangan lang ba, magpakabait tayo sa buhay. Huwag masyadong bitter sa ating sarili. Tapos yung mga tao ba, dahil kalimitan kasi pag nagtatrabaho ka, nasa work ka, iba-iba ugali ng tao, di ba? May mga tao na bigla ka na lang pagdating niya, katulad lang naman kayo trabahante, tapos bigla ka na lang inutusan, inutusan ka niya, inutusan, eh, gawin mo yan, gawin mo yan. Tapos nakita mo, katulad lang kayo ng ano ba, katulad lang kayo manggagawa. Yung naisip mo nga, wala naman siyang ka-level-level sa akin, pero pagdating niya, bakit niya ako palagi inuutusan? Parang ganyan. Ano mo na lang, pasensyahan mo na lang. Wag na lang ano, wag mo na lang patulan. Diba? Sabihan mo nga, marami pa akong ginagawa, mamaya ko pa na yan gagawin. Ganyan, sabihin mo sa kanya, maawa ka naman sa akin, oy, ano, marami akong ginagawa. Sabihin mo. Babaan mo na lang yung loob ba, huwag masyadong ano, masungit. <laughs> Dahil may mga tao talagang ganyan na ano, pride sa sarili nila. Pasensyahan mo na lang mga idol dahil pag pinatulan mo na, lalaki na yung problema, diba? Paglabas mo yan, may kaaway ka na. So, pasensyahan mo na lang. Habaan mo na lang yung pasensya mo dahil nandito tayo sa ano eh, ibang bansa. Siyempre, iba-iba yung ugali nila, iba yung ano, iba yung kultura nila, mga ganyan ba. Pasensyahan na lang. Dahil pag wala kang pasensya, ikaw din yun maging kawawa, di ba? Halimbawa, pag makagawa ka ng krimen, kawawa naman yung pamilya mo. Kawawa yung mga anak mo. Wala nang bubuhay sa kanila.
Diba? So, patuloy tayong magdasal sa ating sarili na sana, Lord, gabayan tayo araw-araw. <clears throat> Ipaano tayo, ipalayo ta sa mga ano ba, sa mga kapahamakan, ganyan. Dahil yung mga pagsubok, guys, nandyan talaga yun sa buhay. Nandyan talaga palagi sa atin. <clears throat> Diba? So, ganyan ang buhay ng tao, mga idol. Hindi lang dahil nasa ibang bansa ka, perpekto na yung buhay mo. Ano ka na, mayaman ka na, hindi ganyan. Dahil, ano, may kanya-kanya tayong pagsubok sa buhay. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil. <laughs> Kumanta ba naman? Yun ang sabi ko, mga idol. Maging masaya lang tayo, no? Nobody's perfect naman talaga ang tao. Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo may ano. Di ba? May mga tao yung <laughs> mga judgmental. Ito pala yung kasamahan ko. Isa siyang ano, Vietnamese. <laughs> Bata pa yan, mga idol, no? Karating na siya. <laughs> Mabait yung batang yan. So, ganyan lang ang aking masasabi sa araw na ito. Thanks for watching my video. Huwag kalimutang mag-support. <laughs> Support each other, mga guys. Tapos, may sabi pala ako ba, yung mga kaibigan natin, yung mga, hindi naman lahat, no? Yung mga kamag-anak, ano ba? Yung mga pag nagsasalita sila, sinasabi nila, "Nasa ibang bansa ka na, yaman-yaman mo na," hindi, di ba? Tapos puro sila hingi sa atin, hingi tayo, "Bigyan mo ako ng ganyan, <laughs> bigyan mo ako ng ano, pasalubong ba?" <laughs> Ganyan. Tapos hindi nila alam, mga guys, na tayo dumaranas din sa ating problema. May mga kanya-kanya tayong problema sa buhay. Diba? Kahit nasa ibang bansa tayo, nobody's perfect. May mga ano tayo dito. May mga babayarin din tayo, mga idol. So, hindi tayo mayaman ba? <laughs> So, pag naghingi, ano, wagas pag naghingi, di ibang kapamilya. So, marami din naman, ano, taga ibang bansa na OFW nagtatrabaho. Kaya gumagawa siguro ng krimen dahil yung mga kapamilya siguro nila ba, daming hinihingi sa araw-araw. <laughs> Yung kasamahan ko yung dalawang yan. <laughs> Vietnamese sila, mga idol. <laughs> Ang aga. <laughs> Thanks for watching again, again. Thanks for watching my video. Bye bye, Janet. Matane.